Alright, so ano na tayo ngayon? Kain muna tayo ng barbecue dito sa San Juan. Kain muna tayo ng yan, at ito yung atay ng baboy. Para dun sa mga low blood, kulang sa dugo ito, atay ng baboy.
Nice.
Bukod sa kampare, ito. Siyempre, shoutout kay ate. Hello. Tagal ako kumakain dito. Ano na? 13 years na ako kumakain. Sa mga low blood dyan, kaya kayo ng barbecue na atay ng baboy. Yan. Para madagdag yung dugo nyo. So, may ata tayong ano, isang pamilya dito. Doon sa kabila. Yun. Ayan, so, alam na pag ganito. So, bibili natin ng mga biskwit, mga pagkain yung mga bata. So, kawawa naman. Alright, yan. So, nakabili na tayo ng mga ano, mga biskwit.
Atin na? Magkano lang kuya?
Sa mga sesto, mga pagkain. So, bibigyan natin sa kanila.
Tapos isang ano, ay may Marlboro ano kayo?
Kawawa naman. Eto na nga at pupunta natin yung mag-iina. Siyempre umiyak pa yung isang bata dahil nga gutom na gutom na. Ayun at nga naglapitan yung mga bata nung nakita yung pagkain na dala-dala ko. Yan, kaya may kasabihan kami mga riders na mas masarap tumulong kaysa tayo yung binibigyan. Napakasarap sa pakiramdam kapag nakakatulong tayo. Tuwang-tuwa yung mga bata nung natanggap nila yung dala kong pagkain. Alright, ayan. So may natulungan naman tayo ngayong araw na to. Ayan, isang pamilya. So masaya naman sila kasi nga yung bata is wala pang kain. Ayan, nabigyan natin ng mga sesto at saka ng ano, mga tinapay. And syempre, huwag niyo makalimutang mag-subscribe at mag-follow sa aking YouTube channel at saka sa Facebook. Ayan, Daddy Longback. Ayan. Babush!